Basahin po natin ang sulat ni Apostol Pablo sa Efeso 2:13. Ngunit kayo ngayon ay na kay Kristo na. Malayo kayo noon sa Diyos, pero ngayon ay malapit na kayo sa Kanya sa pamagitan ng dugo ni Kristo. Meaning, yung salitang dugo ni Kristo, ito po yung reason kung bakit inihandog ang kanyang sarili at nabayubay sa bundok ng Kalbaryo at yung kanyang dugo ang inialay para sa kasalanan. Meaning, napatawad na ang kasalanan ng sanlibutan sa pamagitan ng dugo ni Kristo. Ngayon, ang hakbangin mo pagkatapos mong tanggapin ang pagpapatawad ng Diyos, kailangan mong sumampalataya sa Diyos. At ito po yung ating bibigyan ng linaw. Ay bakit ka nga pala sasampalataya? Tapos kasama yung mabubuting gawa. Kasi ito ang resulta na tinanggap mo na ang pagpapatawad ng Diyos. Merong ipapagawa sa iyo ang Diyos. So ngayon, ang pananampalataya, ito yung patotoo mo na kung saan ay meron kang gagawin, no? After mong tanggapin ang kaligtasan na inaalok ng Diyos. Ngayon, pinatawad ka na, di ba? Ito yung mga dapat mong gawin. Sumampalataya at gumawa ng mabuti. Ngayong nalaman mo na na ikaw pala'y pinatawad na ng Diyos, pamagitan ng dugo ni Kristo, yun ang dahilan kung bakit ikaw ay gagawa ng mabuti. So aralin natin yan. May ganitong komento po na ating ililinaw. Basahin ko po. Sinasabi niya dito mula po kay Reyes Renato, Brother Owen, naunawaan niyo na po. Salamat po. Sabi ninyo, niligtas tayo sa kasalanan sa pamagitan ng dugo ng Panginoong Hesus. Tama po. Tanong, ano po nagligtas sa atin sa kasalanan? Pananampalataya o mabuting gawa? Alam niyo po dito sa <laughs> komentong ito, ako'y natutuwa. Bakit? So alam na natin na pala, niligtas tayo sa kasalanan sa pamagitan ng dugo ni Hesus Kristo. So iyan ang binasa natin dito sa Efeso 2:13. Bakit? Nailapit tayo sa pamagitan ng dugo ni Kristo. Ibig sabihin, napatawad ka na sa iyong kasalanan. Ano namang hakbangin mo nga pagkatapos mong tanggapin ang pagpapatawad ng Diyos? Kasi, bakit ka pinatawad? Meron pong nag-offer ng pagbabayad sa iyong kasalanan sa pamagitan nga ng dugo ni Kristo. No? Ngayon, dito sa inyong komento, para hong may mali doon sa tanong. Kasi ang tanong po ninyo, ano ang nagligtas? Dapat po, ang tanong, sino ang nagligtas? Di ba? Kapag ang tanong ay sino ang nagligtas, si Kristo po. Iniligtas tayo, naligtas tayo sa kasalanan sa pamagitan ng dugo. Kapag ang tanong po ninyo ay ano ang nagligtas sa atin sa kasalanan, pananampalataya o mabuting gawa, eh di ba't magkakamali?
Kasi nga po, magliligtas si Kristo, o diba, nagliligtas si Kristo, yung sa ating mga kasalanan, ang gagamitin niyang pagliligtas sa pamamagitan ng kanyang dugo. Kaya nga po, pag sinabi mong ano, iyan ay gagawin mo. Ano ang dapat mong gawin pagkatapos mong maligtas, pagkatapos mong tanggapin ang kaligtasan mula kay Kristo? Eh di dapat sumampalataya ka. Di ba? Dapat po ganoon ang tanong. Sino ang magliligtas sa iyo? O sino ang nagligtas sa atin sa kasalanan? Eh di si Kristo ang sagot. Ngayon, kung ikaw ay nakita mo na si Kristo ang nagligtas sa iyo sa kasalanan, sasampalataya ka at gagawa ka ng mabuting gawa. So hindi po ano, kundi sino ang nagligtas sa iyo, sa akin, sa kasalanan? Si Jesus. Hindi po ito ang inyong unawa. At pag sinabi po ninyong ano, ano nga ang gagawin mo? Di sumampalataya ka at gumawa ng mabuti. So ganun po natin uunawain ang kasulatan. Pagkatapos mong alamin ang katotohanan na ikaw pala ay tinubos sa pamagitan ng dugo ni Kristo, kailangan mong sumampalataya. So mali po ang inyong tanong ha. Dapat sino po ang nagligtas sa ating mga kasalanan? Si Jesus. Eh kung ang tanong mo, after na ikaw ay maligtas, no, sa iyong kasalanan, ang kailangan mo ay gawin nga itong pananampalataya at gumawa. Tignan mo, bakit ka sasampalataya? Anong gagawin mo? Di ba? Ikaw na nga'y tinubos ni Kristo sa pamagitan ng dugo. Eh, anong gagawin mo? Di ba't gagawa ka ng pagsampalataya? Eh, paano ka sasampalataya kung hindi ka gagawa? Ang pagsampalataya sa Kanya, pakikinggan mo, di ba? Meron kang gagawin, makikinig. Kasi hindi ka magkakaroon ng pananampalataya kung wala kang maririnig. Di ba't sinasabi po ito sa mga sulat po ni Apostol Pablo sa Roma 10:17? O basahin natin yan para maliwanagan tayo. Ang sabi po dito, sasampalataya lang ang tao kung maririnig niya ang mensahe tungkol kay Kristo. At maririnig lang niya ito kung may mangangaral sa kanya. So, di ba? So, kailangan mong sumampalataya kung mapapakinggan mo yung kaligtasang inaalok ni Kristo. Eh, paano ka sasampalataya kung wala kang maririnig patungkol sa kaligtasang iyan? Di ba? Tapos sasabihin mo, magliligtas ay sa pananampalataya at mabuting gawa. Tapos pamimiliin mo pa kami, alin ang magliligtas sa iyo? O, sino ang nagligtas sa iyo? Parang ganon. Ano ang nagligtas sa iyo? Pananampalataya o mabuting gawa? Mali po ang tanong. Pag sinabing ano, gagawin. Kung sino Sino ang magliligtas, di ba? Kaya dapat, pag sinabi mong ano ang dapat gawin para maging ganap ang kaligtasan mo, sumampalataya ka at gumawa ng mabuti. Pero paano nga ikaw sasampalataya kung wala kang makapakinggang aral ni Kristo? Ito po, di ba? So magkakaroon ka ng pagsampalataya sa Kanya, makikinig ka muna ng mga mensahe o aral ni Kristo. No? Eh paano ka nga naman magkakaroon ng pagsampalataya sa Kanya? Maririnig mo lang yun kung may mga ngaral sa Kanya, sa iyo, sa akin. Eh naandyan na nga sa kasulatan. Basahin mo, nagtuturo na yung kasulatan sa atin. Tinuturuan na tayo. Kaya mapalad ang bumabasa at nakikinig at tumutupad sa mga nakasulat. Doon magaganap ang kaligtasan mo. May napakinggan ka, sumampalataya ka, at gumawa ka ng mabuti, doon pong palang matatanggap ang ganap na kaligtasan. Eh kung hindi ka gagawa ng mabuti, yung iba sumampalataya daw, eh paano ka nga sasampalataya kung wala kang napakinggang tamang aral ni Kristo? Di ba? At iyan ang nilinaw ko lang po sa araw na ito patungkol po sa inyong katanungan. Ngayon, dadagdagan ko lang po para maging malinaw sa iyo, no, ang mga bagay na yan. Alam niyo po, sa pananampalataya, dapat alam mo itong talatang ito, no? Sinasabi po dito, no, sa Santiago 2:18, kung talagang may magsasabi, may pananampalataya ako, at ikaw naman ay may mabuting gawa. Ito naman ang isasagot ko. Paano ko makikita ang pananampalataya mo kung wala ka namang mabuting gawa? Ipapakita ko sa iyo na may pananampalataya ako sa pamagitan ng mabubuting gawa. Ibig sabihin pala dito, malinaw na yung pananampalataya mo, lalakipan mo ng mabubuting gawa. Pero dito sa tanong mo, para bang magkabukod eh, di ba? Ngayon, mali itong tanong mo ha. Halimbawa, ganito. Ano po nagligtas sa atin sa kasalanan? Eh alam naman natin ang nagligtas sa atin sa kasalanan si Kristo sa pamagitan ng kanyang dugo. At ito na nga yung gagawin mo. Ano ang gagawin mo? Sumampalataya at gumawa ng mabuti. Para dito ang iyong katanungan, magkahiwalay. Kasi pag gumamit ka ng o, sineseparate mo yung isang pangungusap. Sabi mo, pananampalataya o mabuting gawa. Dito po ay magkasama yan. Kaya sinasabi ni Santiago sa kanyang sulat, eh kung may pananampalataya ka, eh wala kang mabuting gawa. Samantalang yung pinapaliwanag ni Santiago, kung ika'y mananampalataya, kasama ang mabuting gawa, ipapakita nga niya ay ganito yan. Paano niya ipapakita? I-explain yan sa atin. Tuloy natin sa 19.
Naniniwala ka na may iisang Diyos. Mabuti iyan, pero kahit ang masamang espiritu man ay naniniwala rin at nanginginig pa nga sa takot. Tuloy natin sa 20. Sabi pa diyan, ikaw na walang pangunawa. Naku po, ito matindi. Kapag wala pala tayong pangunawa dito sa inyong tanong, kasi unang-una, mali po ang inyong tanong, ano po nagligtas? Pag ano, gagawin mo? Kung dapat ang tanong, sino po ang nagligtas sa ating mga kasalanan? Ay di si Kristo sa pamagitan ng kanyang dugo. So magkasama din po, hindi lang si Kristo, kasama yung kanyang dugo sa pag-aalay. Di ba? Yun po ang dapat mong maunawaan. Kasi kung si Kristo lamang, eh anong ginawa niya? Yung kanyang ginawa, siya ay napako sa krus at yung kanyang dugo, napaka-importante ho eh. Bakit? Wala yung kasalanan. Kasi ang dugo po, pag inaalay, walang batik ng kasalanan. Si Kristo po ay hindi nagkasala. Kaya kailangan yung dugo ang siyang magiging pambayad sa taong makasalanan. Yung walang sala, walang kasalanan, yun po ang pwedeng maghandog sa kasalanan ng isang tao para matubos ang kasalanan. Ano? So malinaw na sa atin. Ngayon, kasi nga po, mali po ang inyong tanong eh. Dapat, kung ano ang gusto mong ilapat sa ganitong pangungusap, ano ang dapat gawin para tayo ay magkaroon ng ganap na kaligtasan, ay sumampalataya ka. Sinabi ko nga kanina, paano ka sasampalataya? Kailangan mo nang makinig ng aral ni Kristo. Nang sa ganoon, makagawa ka ng mabuti. Ngayon, pinapaliwanag nga ni Apostol Santiago ay ito nga eh, di ba? Ikaw na walang pangunawa, gusto mo bang patunayan ko na walang kabuluhan ang pananampalataya kung walang mabuting gawa? O tima? Tingnan po ninyo ang inyong tanong, parang inihiwalay ninyo eh. Magkasama po ang pananampalataya at mabuting gawa. Ang inyong unawa, hiwalay ang pananampalataya. Kailangan, sabi pa ng iba, susunod daw ang mabubuting gawa pagkatapos mo sumampalataya. Mali po. Yan po'y magkasama, hindi mo pwedeng ihiwalay ang mabuting gawa. Paano ka mabubuting gawa ang gagawin mo? Unang-una, paano ka nga sasampalataya? Di ba't mabuti yung sumampalataya? Magkasama nga, hindi mo pwedeng sumampalataya ka na wala kang ginagawa. Ano yun? Ang tawag po doon ay walang unawa, ang sabi ni Santiago. Ikaw na walang pangunawa, gusto mo bang patunayan ko na walang kabuluhan ang pananampalataya kung walang mabuting gawa? O ito pa, ililinaw natin sa 21.
Sabi ni Apostol Santiago, hindi ba't itinuturing na matuwid ng Diyos ang ninuno nating si Abraham dahil sa mabuti niyang gawa, nang ihandog niya sa altar ang anak niyang si Isaac? Tuloy natin. Makikita mo na ang pananampalataya na may kasamang mabuting gawa. Naipakita na tunay ang pananampalataya niya sa pamagitan ng mabuting gawa. Iyon po yun. Para maipakita mo ang tunay mong pananampalataya, lalakipan mo ng mabuting gawa. Ang inyong unawa, ihiwalay mo. Kaya nga para mapakita kung tunay ang pananampalataya mo, lalakipan mo. Magkasama ito eh. Yung mabuting gawa. Huwag mong ise-separate. No? Kasi gumamit ka ng o. Separate yan sa iyong tanong na ang pananampalataya ay bukod at bukod ang mabuting gawa. Ito ay magkalakip at magkasama yung dalawang yan. Huwag mong ihiwalay. Masasabi ka ni Santiago na wala kang unawa. So balik tayo dito. Ituloy natin sa 23. Yan, ang sabi diyan, natupad ang sinasabi ng kasulatan, sumampalataya si Abraham sa Diyos at dahil dito, itinuring siyang matuwid, tinawag pa nga siyang kaibigan ng Diyos. So doon natin maintindihan at malalaman ang sinasabi ng kasulatan. Sa 24, mas maganda. Ano sabi pa dito sa 24? Dito ninyo makikita na itinuturing na matuwid ng Diyos ang tao dahil sa mabuti nitong gawa at hindi dahil sa pananampalataya lamang. O di ba? Ang sa inyong gusto ninyo, pananampalataya lamang para maligtas ka. Mali po yung ganyong pangunawa. Sana naintindihan po ninyo. Hanggang dito lang po. Kalaki po ang pananampalataya na may mabuting gawa at ito nagpapatunay na tunay ang iyong pananampalataya. Dapat pala nating malaman, no? Si Kristo napako sa krus, nabayubay doon sa krus, dumaloy ang kanyang dugo para tubusin ang kasalanan mo. So, nailigtas ka sa pamagitan ng dugo ni Kristo. Ngayon, ang dapat mo nang gawin ay sumampalataya at gumawa ng mabuti dahil ito ang ipinapagawa ng Diyos, dahil ito ang kalooban ng Diyos na gawin natin. Okay? So, salamat po. Pagpalain po kayong lahat. Tayo po'y manalangin. Ama, nagpapasalamat po kami sapagkat iniligtas mo kami sa pamagitan ng iyong anak na kung saan ay nag-alay ng kanyang buhay at ang dugo na kanyang natapon ay isang bagay na tinubos kami sa aming mga kasalanan. Pinatawad mo kami sa aming mga kasalanan. Kaya Ama, narito po kami nagsisisi sa aming mga nagawang kasalanan. At ngayon, susundin po namin kung ano po yung kalooban ninyo na dapat namin gawin upang maganap sa amin ang iyong mga salita at matupad namin ang iyong ipinapagawa. Salamat po, Ama. Pinupuri ka namin, sinasamba sa pangalan ni Jesus. Amen.